Batangas.
Hindi, ito yung landas yung katawan ko eh.
Mga pira, mga pirana.
Ah!
Mga pirana.
Ah, ah!
Mga pirana.
Penge ako, te!
Ay, bakit may bangka?
Te, penge ako!
Napak.
Chat ka dito.
Ah, doon na tayo lumangoy.
Penge ako!
Init sa face na ako.
Nagpo-float din yung sapatos.
Layo mo nga yan. Nagpapasakay na siya eh.
Papicturan mo ako!
Yan guys. Very good guys.
Nalalala, hinihigop na ako nila.
Picture! Picture yung video. Init! Itim na talaga ako.
Yan, ito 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 yan guys. Oh. Ito sila guys.
Nakaw lumangoy doon sa nakasakay
Guys. Pag sa rin guys, maliit yan.
Shit, natanggal yun sa ilalim
Sa akin yan.
Hindi umuusad!
ko. Natanggal yun sa awawan ko.
May baka naglalangoy asa ako. Hindi umuusad! Hindi ako marunong eh.
Magpa-floating kaya ito tsinelas ko?
Uy, mama, pasakay ka talaga.
Try mo.
Ah! Picture! Pasaway ka talaga ba?
Grabe, hindi ko talaga abot. Ay, may naabot akong isang ano, isang bato.
Wala na tayong space.
Eh!
<laughs>
<laughs>
Oh, hindi ko ginalaw yan.
Ay, hindi.
Hawakan ko lang.
Paalam pala ni Faye yun. Kala ko yung bato.
Ano ba? Eh!
Uy, masaya ka man yan?
Wait, natanggal yung ano ko.
Tita, alam na ito mapapasok ka na tubig. Ah, sira yung cellphone mo. Bakit? Bakit?
Uy, baka di na lumutang yun.
Ma, kuha mo.
Hindi na loob.
Malapit din ang lumutang si Kuya, no?
Apple!
Paano nyo nagagawa kasi yan?
Ma!
Apple!
Ma!
Kiri ha, tingnan mo.
I-lock mo nga to, Paul.
Oo, sira yan.
It's so hard to lock it up.
Ano yun ilalak?
Oh my God.
Ba't kasi dito ka naglalak? Abnormal ka talaga.
Wait lang, ano lang. Ito na naman tayo sa... Wait lang!
Sige. Nagano siya dito, nagka, nagtatabang ka ah.
Excuse, Jaya.
Kariki.
Jaya, excuse me.
Takot na takot ka, kala ko ka.
Taka lang yung tatay nito.
Nakalay ka na.
Wala naman si Angel sumuka.
Hindi ako makain tuloy.
Viral yun.
Naglayo sila.
Umalis ka kasi na.
Nag-isip ako.